Ang mga dapat ikarangal. Ito po ay mga dapat na ikarangal. Narito naman ang mga bagay na di mo dapat ikahiya. Magkakasala ka kung matatakot ka sa sasabihin ng tao. No, magkakasala ka kung nag-after ka sa opinion ng tao. Magkakasala ka kung para kang nagpapanik dahil, uy, baka anong sabihin nila sa akin, ganito, ganyan. At yun nga, huwag mong ikahiya ang kautusan ng kataas-taasang Diyos at ang kanyang tipan. Ibig sabihin, huwag kang mahiyang mag-rebuke kasi alam mo ang utos ng Panginoon Jesus Christ. Kapag siya'y nagmura, sabihin mo, huwag kang magmura. <laughs> Ano? Huwag mong ikahiya ang kautusan ng mga iniutos ni Lord, mga nalalaman mo katotohanan, dahil yun ay magbibigay buhay din sa iba. Ang kanyang tipan, huwag mong ikahiya. Huwag mo ikahiya na nakipagkasundo ka sa Diyos. Huwag mo ikahiya na ikaw ay born again Christian. Huwag mo ikahiya na ikaw ay sinave ni Lord, binago ni Lord Jesus Christ. Huwag mong ikahiya na magtestimonya ka dahil ganon ang nangyari sa iyo. Yun nga, dahil yun ay para sa kalwalhatian ng Panginoon Jesus Christ. So yun. O ang magagawad ng katarungan kahit sa masasamang tao. So huwag mong ikahiya. Huwag kang mahiyang makipagtuos ng gasto sa kasama sa paglalakbay. No, huwag kang mahiya na na magbigay, makipagtuos. <laughs> Huwag hayaan na siya lang gastos ng gastos, huwag hayaan na siya lang nagbabayad, no, kapag kasama mo siya. No, bumili ka din, ganon. Pero yung sinabi guys ha, kung meron ka, syempre, hindi pwede na pilitin mo sarili mo kahit wala ka naman. Dapat tulungan. Hindi lahat ng panahon siya lang yung magbibigay. Huwag daw mahiya na magbigay din ng pamasahe, pagkain kapag nagta-travel daw, ganon. So, wag lang daw yung puro kasama mo lang yung gagastos. So, ang kumuha ng kaparte mo sa mamanahing kayamanan. Kasi nga, para naman sa'yo yung nakalaan. So, gusto ni Lord Jesus Christ na isipin mo din yung kapwa mo saka na kasama mo sa biyahe para hindi naman, no, hindi naman siya yung tipong sasama yung loob sa'yo. Ganon. So, yun pala yung sinasabi dito pala na ano daw yung makipaghati ka, makipaghati daw sa makipaghati sa pamasahe, sa yung mga gagastusin, sa pagbabiyahe. So yun, huwag kang mahiyang gumamit ng tamang timbangan. Kasi nga, mostly sa mga nagtitinda, no, Dinadaya nila yung mga namimili, dinadaya nila yung timbangan. O magpatakbo ng negosyo, malaki o maliit man. So wag ka daw mahiya. Oh, gusto ni Lord Jesus Christ pala, hinihikayat pala na, okay lang pala na magnegosyo ka, pero yung mahalin mo na yung negosyo mo. Huwag kang mahiyang magpatubo sa mga pangangalakal o sumaway at magtuwid sa iyong mga anak. So huwag ka daw mahiyang magpatubo sa pangangalakal. Basta huwag siguro lang sobra, di ba? Kahit kaya kay Lord Jesus Christ, may sinabi nga siyang 10%. <clears throat> Yun. So wag daw, basta wag lang masyadong malaki yung tubo. O sumaway at magtuwid sa iyong mga anak. O magpadugo ng likod ng aliping batugan. No? Disiplina, kumbaga. Huwag kang mahiyang gumamit ng kandado kung ang asawa mo ay hindi mapagkakatiwalaan. No? Huwag kang mahiya na ganun. Disiplina. O kung sa ari-arian mo ay maraming nakikialam. So, huwag ka daw mahiya. Huwag kang mahiya na kandaduhin yung <laughs> kwarto mo. <laughs> Yun. Huwag mo ikahiyang bilangin o timbangin ang pinagkakatiwala mo sa iba o isulat ang lahat ng salaping tinatanggap o binabayad. Tinuturuan tayo ni Lord na mamuhay ng payapa o wasto. Mamuhay ng wasto na, yun nga, mamuhay ng tama. <laughs> Sana ako, guys. So yun, wag mo din daw ikahiya o isulat ang lahat ng salaping tinatanggap o binabayad. No, naalala ko si Abby, no, yung mga expenses talaga sinusulat nila. Pinagpaplanuhan, pinag-iisipan nila mag-asawa yung mga expenses. Tapos, yun, biblical. <laughs> Huwag kang mahiyang magtuwid sa mangmang o kaya ay sumaway sa matandang nakikisiping sa mga haliparot. Ito yung mga dapat hindi ikahiya, guys. Yung pagsaway sa mga nakikita natin mga mali para hindi sila dadami. Pagsasawayin kasi sila, maaari silang kapulutan ng aral, guys, at hindi na sila gagayahin pa ng iba. Kasi nga nakakahiya. Ang lahat ng iyan ay magagandang payo na kung susundin mo ay pupurihin ka ng lahat. Pagkabalisa ng ama tungkol sa anak na babae. Dahil yun nga, No? Kadalasan sa babae, <laughs> makasalanan talaga din. Mga babae, mga matitigas ang ulo. So yun, ang lahat ng iyan ay magagandang payo. Ito ay tinuturo sa atin para tayo ay lumago sa magandang buhay, pamumuhay. Magkakaroon ng magandang pamumuhay. Lumago sa spiritual, lumago sa, lalago sa kung ano ang nakakabuti para sa atin. Ang anak na babae ay sakit ng ulo ng isang ama kasi nga, kapag ang isang anak na babae ay nagkaroon na ng marami ng na desire, nagiging desire sa puso, guys, sinusunod talaga ginagawa ng babae yan. Ayun nga. Bagaman ito'y hindi ipinahahalata sa kanya. Sikreto lang. <laughs> Habang siya'y bata, iniisip ng ama na baka hindi magkaasawa ang anak niya. At kung magkaasawa ay baka kamuhian ng asawa. Siguro dahil sa maraming mga nagagawang hindi maganda. Kapag naging dalaga, baka masira ang puri at magkaanak sa pagkadalaga. Kung magkaasawa naman, baka magtaksil sa asawa o kaya hindi magkaanak. So nakikitaan siguro niya na baka yung anak niya malandi, no? Hindi makapagpigil sa sarili. Kung siya'y matigas ang ulo, pakaingatan mong mabuti upang huwag kang mapagtawanan ng iyong mga kaaway. Biblical talaga, guys. Kaya kailangan ng disiplina talaga ang babae. O kaya ay mapag-usapan ng buong sambayanan. At sa gayo'y mapahiya ka sa harap ng karamihan. Kaya kailangan talaga ng paluin. Kailangan ng strikto talaga pagdating sa babae. Huwag mong pababayaang ibilad niya ang kanyang kagandahan sa mga lalaki. No? Yung mga babae, guys, na malalandi, na mahilig lumabas tuwing gabi. <laughs> Kasi nga, madaming lalaki, madaming tao, yung mga ganun. Sabi niya dito, huwag pababayaang ibilad niya ang kanyang kagandahan sa mga lalaki o makipagchismisan sa mga babaeng may asawa. No, huwag hayaan na ang iyong anak na babae ay gagawa ng ganong klaseng gawain. Kasi nga, sa hinaharap, ang mangyayari niyan ay ibibigay na niya ang kanyang sarili sa kung sino-sino lang. Kaya maganda talaga na stricto yung disiplina. I mean yung disiplina, hindi yung maluwag. Ay, tawag nun, basta kailangan talaga yung stricto ka talaga pagdating sa babae. Sapagkat tulad ng tanga na nasa damit din nagmumula, ang kapahamakan ng isang babae ay sa babae na rin nanggagaling. Bakit napapahamak ang mga babae, guys? Bakit napapahamak ang mga prostitute? Bakit madaming na Pinagsasamantalahan dahil din yun sa kagagawa ng babae. Dahil sa pananamit din ng babae, guys, mabuti pa ang kasamaan ng isang lalaki kaysa kabutihan ng isang babae. Kasi isang babae may motibo. Mahal. <laughs> Maraming kahihiyan at kadustaan ang nagbubuhat sa babae. Nagbubuhat? Paano ba yan? Nagbubuhat sa babae. No? Marami talaga <laughs> nangyayaring mga krimen dahil sa babae. Usually talaga, babae talaga, guys. No? Nagsasaksakan dahil sa babae. No? Madaming nangyayaring paghihiwalay dahil sa babae. <laughs> Oo, dahil sa prostitute. Ang kalwalhatian ng Diyos sa kalikasan. Sasariwain ko naman sa alaala ang mga ginawa ng Panginoon. Isasalaysay ko ngayon ang aking mga nakita. Ang lahat ng bagay ay nagmula sa kanyang salita. Kaya words have power at dapat ingatan ang salita ng Panginoon sa puso ng tao. Kasi yung salita ni Lord Jesus Christ, magkukultivate yun sa puso ng tao at binabago ang tao, binabago yung salita na lalabas sa bibig ng tao. Diba na tayo guys ay naporma dahil sa salita ni Lord at dahil din sa salita ni Lord, binabago din ang ating pananalita. Yun. Kaya nagagalit si Lord sa mapagmataas na sa pananalita, guys. Sasariwa, ayun nga, ang lahat ng bagay nagmula kay Lord Jesus Christ. Kaya kung wala kang Lord, kung wala kang Panginoon Jesus Christ sa puso, ay wala ka din. Tulad ng liwanag ng araw na laganap sa lahat ng lugar, ang kalwalhatian ng Panginoon ay umaapaw sa bawat nilikha. Diba? Heaven cannot contain my glory, says the Lord Jesus Christ, Yeshua Mashiach. So, ang kalwalhatian ng Panginoon ay umaapaw sa bawat nilikha. So the glory of God can be seen by the works, through the works of the Holy Spirit in people's lives. Nasusukat, ngunit hindi kaya nino man kahit mga anghel ng Panginoon na isalaysay sa lahat ang kanyang mga kababalaghan. Kahit na ang mga ito ay binigyan niya ng kapangyarihang tumayo sa harap ng di mailarawang kalwalhatian niya. No, di mailarawang kalwalhatian. Ibig sabihin, wala Kahit na sinong anghel nakakakita sa mukha ng Panginoon Jesus Christ. This prove, itong verse na ito nagpo-prove na kahit mga anghel ay liwanag lang ang nakikita nila sa Panginoon Jesus Christ. So nasusukat niya ang walang hanggang sabi niya dito, kahit na ang mga ito ay binigyan niya ng kapangyarihang tumayo sa harap ng di mailarawang kalwalhatian niya. Di mailarawan. Pero tingnan mo ngayon, maraming larawan ng Diyos-Diyosan. Maraming larawan ni Kristo kahit hindi naman mukha ni Lord. No? Nasusukat niya ang walang hanggang kalaliman, gayon din ang kaibuturan ng puso ng tao. Nasusukat ng Panginoon. Mas kilala pa tayo ng Panginoon kaysa sa sarili natin. Hindi natin kilala sarili natin, no? Hindi natin masyadong kilala. Marami pa tayong mga binibigay si Lord na hindi natin nakikita, guys. Madaming mga gifts na binibigay si Lord Jesus Christ na hindi pa natin nakikita, na hindi natin nalalaman, na hindi nga natin na-cultivate, no? Yung mga nakikita natin, nalalaman natin, hindi pa nga natin masyadong na-practice. Paano na lang natin mai-practice yung mga hindi pa natin nakikita, nalalaman? So yun yung kay Lord Jesus Christ. Tumayo sa harap ni Lord ang mga anghel, pero hindi, no? Hindi mailarawan yung kalwalhatian ni Lord. Hindi ma-put into hindi ma-express, hindi ma-put into words. Nasusukat niya ang walang hanggang kalaliman, gayon din ang kaibuturan ng puso ng tao. So kilalang kilala ni Lord ang tao. Natatalos niya ang kanilang mga lihim sapagkat ang lahat ay nalalaman niya.
はい。
Kasi ang salita ay power.
あ、今からですです。
Si Lord Jesus Christ.
うん。
Wow, very awesome. At nababasa rin niya ang tanda ng mga panahon.
はいはいはい。
Di ba? Nababasa, alam na Lord. Wala talaga makakapag-predict ng eksakto talaga, no, sa weather.
はい。ああ、はいはいはい。
Nasasabi niya ang nakalipas na at darating pa.
うん。
Ano, may pinanood akong time travel.
うん、あ、まだ
Nagta-time travel. No? From 2023 sila, tapos bumalik ng 1995. <laughs> Bumalik sila ng 1995. Mga bata pa yung mga parents nila nun. <laughs> So yung no, si Lord Jesus Christ lang makakagawa nun, guys. Time travel. No? Tulad ng nangyari kay Prophet from 2013 to 2016. Na nag-travel siya ng 2016. Nakikita niya doon sila Obama, kung paano pinahirapan yung mga Christians, no? Kung paano naghirap ang mga Christians doon sa FEMA camps.
At pilit siyang sinasampal pero, or parang gusto siyang hawakan pero hindi siya mahawakan. So, parang tumagos lang daw <laughs> yung kamay nila. Hindi siya mahawakan. Gusto siyang saktan, hindi siya masaktan. At yun, bumalik siya sa 2013. At hayag sa kanya ang pinakatagong lihim. Walang kaisipang hindi niya nababatid. Wala ni isang salita na kanya'y nalilingi dahil siya ang salita. Siya ang salita. Kahit na sa pinag-uusapan natin ngayon, andito ang salita ni Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Present lagi si Lord sa lahat ng dako dahil sa kahit saang panig ng mundo, andoon ang salita niya. Nag-exist ang salita dahil nag-exist ang pananalita ng or klase-klaseng lingwahe dahil yun sa salita ng Panginoon Jesus Christ, Yeshua Mashiach mismo. O si Lord mismo ay salita, di ba? At ang lahat ng ginawa ng kanyang karunungan ay iniayos niya ng napakainam, very order sa Lord. Mananatili siya magpakailanman. Hindi siya mababawasan at hindi rin madaragdagan. Hindi niya kailangan ng payo ni no man. Ibig sabihin sa Lord Jesus Christ ang lahat-lahat. So gagawin si Lord dapat sa buhay natin na siya ang lahat-lahat. Kasi kahit kung walang-wala ka, kung may Lord Jesus Christ ka, bigla na lang babaguhin ang buhay mo na hindi mo namamalayan. Lahat ng kanyang ginawa ay kahanga-hanga, pati ang pinakamaliit na tilamsik ng apoy, di ba? Yung apoy. Paano kaya nagagawa yun ni Lord ang apoy? Paano kaya nagkakaroon ng ganito, ganyang chemicals? Paano kaya, di ba? Mga paano-paano? Ang lahat ng nilalang ay magkakatambal. Bawat isa ay mayroong katapat. May katapat ka. May katapat ang bawat bagay. Ngunit walang ginawa ang Panginoon na masasabing kulang. So lahat ay perfectly created out of love. Ang kabutihan ng isa ay nakapuno sa kabutihan ng iba. So parang gano'n. No? Kung anong kulang, pinupuno ni Lord Jesus Christ at ginagamit yung ibang tao, ibang bagay, no? Para mag-create ng unique na product. <laughs> Something gano'n.